Pag may sasabihin ka, nandito mismo sa harap ko, wag yung patalikod mo ako tinitira eh.
Ang lala pa ng chinismis niya, sabi ka mo nakapatong pa sa'yo yung...
Sarap kayo. Pag sinasabi ko naman, nagagalit kayo.
Uy, huwag ka, kupal ka pala, ano problema mo?
O bakit ka?
Nagulat na nga ako eh. Biglang sumugod si Jerron eh. Takbo naman si Robot. Buti na nandun ako.
Na kayo! Mga to!
Oy, di ako tinatayo ng balahibo sa'yo, king ina mo.
Itong mga to, mga chismoso kayo eh. Hindi ako kalmo, sumuko ka.
Ang tapa mo. Ano, lagi ko naglilinis dito. Ano, ano?
Eh, okay lang yan. Kasama, kasama mo naman ako eh.
Mag-map ka na. Kaya nga, dalawa tayo.
Ito, palakad-lakad naman to.
Lakad-lakad lang to.
Walang lasa yung kangkong chips.
Di, ano?
Hmm.
May nakita ko kagabi.
Ha?
May nakita ko kagabi.
Nakita?
Oo. Ano, nung ano, nung madaling araw. Di ba bawal magdala ng babae dito?
Oo, oh, rules yun eh.
Siyempre di ako papayag. Kami bawal, tas sila pwede. Ano yun? May rules para sa amin lang, tas maglilinis kami sila, padaan-daan nun dyan.
Toothpaste ka. Kuha-kuha ng kuha ng toothpaste dito eh. Binabalik.
Hindi naman pwede yung ganun. Siyempre, di ba sila lang pwede magdala ng babae dito? Tayo bawal.
Oo, rules yun eh.
Kaya nga, nasagot dapat sila. Kahit ano, porke kapit niya yung pinsan niya dito. Ang gara naman ng ganun. Siyempre sasabihin ko kay Ben yun. Eh, hindi naman ako papayag ng ganun, di ba? Nung madaling araw, katulong.
Sure ka ba dyan?
Oo, dito niya pinasok. Ano dito? Dito niya pinasok sa likod doon. Dumaan sila doon. May kasama siya. Naka ano, naka-jacket, nakapag ano.
Andiyan ba? Andiyan ba?
Andiyan pa ata eh. Ito baka may ito. Baka may ano. Uy!
Ang dulas naman!
Ay, wala talagang lasa yung kangkong chips.
Lakad kasi lakad.
Ina naman, Jake!
Tayo, tayo, tayo.
Doon ka na! Ang puputi pa dito.
Dali. Dun, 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 dun.
Nagkalat ka lang eh.
Dun, dun, dun. Magpagpag ka dun.
Ano eh? Bakit naman yung ganun kasi, Jake? Tingin yan.
Nagulat lang talaga ako kay Robot. Nagkwento, may babae daw si Jerron. Alam ko, rule number one, bawal babae dito eh.
Tayo, di pa tayo pwede magdala ng babae pero sila pwede.
Sabi natin kay boss yun! Sabi natin kay boss yun!
Sabi, hindi naman makikinig sa'yo yun eh.
Hmm, tapusin muna natin to.
Ano yun? Mag-checking ka pa sa labas, magastos ka pa.
Uy, tungkol sa babae, huwag mo kadamay.
Ang dami. Hindi, alam mo na, intindihan mo naman ako, alam ko naman yun eh. Bakit kasi nang ganun, G?
Eh, wala eh. Pinsan eh. Mga pinsan kasi, no?
Alam, may kapit eh. Alam mo pag ganun.
Oo.
Ito, tamang kain lang. Parang ano naman to.
Ako pake sa kanila. Masarap pagkain, okay ako.
Basta ako mag-map dyan ah.
Tapos ako, labas mo na din to. Ano naman na ito?
Nagulat kasi ako kasi biglang pumasok si Jerron. Tapos ayun, sabi ni Jerron pinagchichismisan daw siya. Chinichismisan ni ano ni Robot na <laughs> sabi ano, ano ito may dalang babae daw.
Kus.
Pinatuloy mo na naman dito si Robot, oh. Tingnan mo kung ano na naman pinagagawa, oh.
Bakit? Anong ginagawa?
Ay, nagchichismisan na naman kasama. Pinagchichismisan, alam mo kung sino ako.
Oh.
Nagdala daw ako kunya, ano, babae dito.
Oh, ano na naman?
Eh, ayan nga ako, pinagchichismisan ako sa baba ko kung ano-ano sinasabi. Eh, ayoko kasi yung mga chismoso, mga ganun-ganun eh. Sawayin mo naman yan. Pag ako di nakapagpigil dyan, ayoko pa naman sa lahat yung chismoso dito.
Kalmahan mo lang, kalmahan mo lang. Eh, maganda nga yan, magkakasama na tayo ulit dito.
Mag maganda. Eh, tingnan mo yung ginagawa, oh. Nagchichismisan doon, oh, kung ano-anong balita yung pinag-aano nila eh.
Eh, kaya mo mamaya pagsasabihan ko, easy ka lang, kalmahan mo lang.
Inang yan.
Mukhang naglalaro ako dito eh.
Pigilan mo.
Ano yan?
Ayan.
Saan na yan? Saan na yan? Sasabihin ko. Saan na yan? Ngayon, bumaba ako, tapos pinag-usap ko silang dalawa, eh...
Uy, ingin mo. Problema mo sa akin.
Oh, bakit? Anong problema mo?
Ha?
Ha?
Oy, ano yan?
Ina mo ka, ano pinagkakalat mo dito na
Ano ba yan?
Anong pinagkakalat?
nagdadala ko ng babae?
Teka lang, pag-usapan natin yan.
Kundi lang sana ako pinigilan eh, mabibigyan ko na sana si Robot eh. Ayoko kasi yung mga chismoso, mga ganun-ganun eh.
Baliw eh, no?
Kumakalat. Totoo naman eh.
Gagi ang mga puti ka to.
Inang to, di ka na.
Pero robot, ano ba yun?
Oo, totoo naman.
Ba't,
Ang akin na naman, magano sila, mag-check-in sila, hindi yung dito sila nagdadala ng babae.
ba't chinichismis mo daw siya, sabi niya?
Hindi, nakita ko kagabi, iilang ako eh. Pag may abang sa pinto ko, pagpasok niya, may kasama babae, mukhang katulong eh. Hindi, mukhang katulong talaga eh. Madaling araw eh.
Di mo pa nga alam yung istorya tapos nagkakalat ka ng kung ano.
Hindi ko alam.
Ba't mukhang katulong naman daw kasi? Siguro kung maganda, hindi nagre-reklamo to eh.
Inang to, kupal ka pala eh.
Sa susunod kasi, magtanong ka muna, robot, hindi yung makakita mo yung babae, agad, ano agad.
Pwede.
Alamin mo muna kasi bago ka magkalat ng kung ano-ano.
Kalat ng ulo, sinasabi ko lang yung totoo.
Tsaka robot, hayaan mo na. Tsaka huwag ka mang mukhang katulong, mukhang katulong. Huwag ka ganun, bot.
Di ba, boss, bawal magdala ng babae dito?
O, bawal na.
Di pwede. O, bakit nagdadala yung pinsan mo?
Number one. Rule number one, bawal. Kasi rule number one namin dito, bawal magdala ng babae. Pero magjabol pwede. <laughs> Hayaan mo na muna to.
Yung ito, ito, gag- ano, ganyan na lang.
Wala na ito na si robot.
Uh, porkit pinsan mo yan, king inang yun.
Hindi pwede yun.
Pag may sasabihin ka, nandito mismo sa harap ko, wag yung patalikod mo ako tinitira eh.
Robot.
Ang lala pa ng chinismis niya, sabi ka mo nakapatong pa sa'yo yung...
Sarap, king ina. Pag sinasabi ko naman, nagagalit kayo.
Suyo ka.
Kupal ka pala, ano problema mo?
Ayun, eh. O bakit ba?
Nagulat na nga ako eh. Biglang sumugod si Jerron eh. Takbo naman si Robot. Buti na nandun ako.
Na kayo!
Bakit ba?
Mga to!
Oy, di ako tinatayo ng balahibo sa'yo, king ina mo.
Itong mga to, mga chismoso kayo eh. Eh, bunti ko na sana bigyan si Robot eh. Buti na lang, pinigilan ako eh. Subukan mo!
Papa mo.
Sumuko ka! Sumuko ka!
Doon na, doon na, doon na.
Di Uy, bot, tumayo ka na!
Pag kami bawal, parang may ano, o bakit?
Sobra ka pa sa babae ah! Inang to eh.
Babae lang eh.
Eh si Robot kasi, balimbing din eh.
Yun mo, kausapin mo yung pinsan mo.
Naiingayan sa inyo. Oo, kakausapin ko yan.
Ano ba naman sa amin eh.
Sige na, doon na kayo. Mamaya na, may ginagawa Kasi ako eh.
Alam pag Pag kami gagastos kami, lalabas, tas
Pinag-ayos ko silang dalawa parang mga bata kasi.
siya dito lang, okay lang.
O, pakialam mo!
O bakit? Pakita pa CCTV!
Pa... Ito, umayos-ayos lang ako ng klaro.
Akit ka muna dun, Ron. Akit ka muna dun.
Sabi ni Robot, may dala daw babae si Jerron sa kwarto daw. Eh, na-confirm ko, sabi ni Jerron, <laughs> manghihilot lang daw pala. Oy, oy, dito ka nga, Jerron, huwag ka tataas.
Di pwede yung ganyan.
Mag-ayos muna kayo. Wala nang tataas pag hindi nagkakaayos.
Iniwan yan. Makagulo tayo dito eh.
Just, teka lang, sino ba yun yung dala mo kasi na babae?
Kaya nga, dadala ng babae.
Tingnan na yun. Ito, tamang hinala. Taga-ilot yun, bobo!
Nakapatong pa sa'yo yung nanghilot.
O nakapatong! Malamang makapatong yun sa likod ko. Gaganyan yun sa likod eh.
Ah, kaya pala. Robot, palyado naman. Nagpapahilot lang pala!
Hindi ko na maalam, naka-jacket eh.
Pag ano kasi, ba't huwag ka muna mag-judge? Eh, hindi sana inano mo eh, wala.
Kontra ka pa sa babae.
Hinihilot lang eh. Eh, di sana nilak niya yung pinto niya, di ba?
Eh, Siyempre, ano yun, ano, unfair naman sa akin, yan na naman sa akin eh. Pero okay na yun.
Eh, di ba pahilot ka din?
Sabi mo bawal eh. Ano,
Ayun nga, pero yung tag- tagahilot pwede. Kasi syempre mapupuntahin yun, home service yun eh.
Ayos na to.
Kung gusto magpahilot, pwede naman. No, eh, magpahilot ka.
Pwede. Basta sabi naman ni Reddick, pwede naman daw magpahilot dito eh. Wala naman sinabing bawal extra service eh.
Oo, hindi basta hindi babae.
Pahilot kasi hindi yung magkakalit ka ng kung ano-ano.
Hindi, eh di sorry. Oh, sorry na.
Oo, bati kayo, bati kayo.
Kakadating ko lang dito eh.
Magbati na kayo! Magbati na kayo! Magbati na kayo! Kaya dito sa bahay, eh, yung pinagbati ko sila, pinagyakap ko silang dalawa. Magbati na kayo ron, hayaan mo na, pa, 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 ano mo na, pasensya mo, papabayin mo na yung ano mo.
Sige na. Kasi kalat ng kalat eh, okay na yun.
Mag mag-hug kayo, mag-hug, mag kayo nag-hug.
Hug, hug, hug! Hug, hug!
Mag-hug kayo! Kanya, tol, bum- bumaba ka dito, Jerron!
Padaan, kala ko babae talaga ni Jerron eh. Siyempre, no.
Sa susunod kasi, magtanong ka muna, robot, hindi yung makakita mo yung babae agad. Pag nagpapahilot ka kasi, magsabi ka para hindi na...
Ba't ako mag, mag, magpapaalam ba ako? Papahilot ako, papahilot ako. Eh, paalam ko pa yun.
Ayun nga eh, napagkamala na babae mo yung tagahilot mo, di mag-hug muna kayo, hug, hug.
Pero okay naman na, pinag, pinaghag pa nga kami ng kasga eh. Huwag na!
Okay, mag-hug na kayo, mag-hug na kayo.
Ano ko na, ano ko?
Dahil, Drone, hindi naman porket mag-hug pa.
Oo, wag!
Oy, hug na, hug na. Tag kinikilig oh.
Ito, ba't tayo magagag ba?
Mag-hug.
Huwag ako, kuya, check na lang.
Hindi ah. Okay na yun, oo.
Magic, ma-hug pa.
Oo.
Okay naman na yun. Basta sa susunod, wag na sana maulit yung mga ganun.
Bawal to, parang, parang pinatunayan nyo na, parang talaga kayong dalawa.
Oo, oo.
Kayo!
Hindi.
Ah!
O, hindi magyakapan kayo!
Ah, kuya, mo na ako!
Sige na, ako na.
O, yakap, yakapin nyo, dapat.
Sama mo ako susunod ah.
Tangina, baho mo eh.
Di, sa akin, wala na yun, okay na yun. Basta magaan na sa loob ko.
Oh,
Maligo ka naman!
Naligo na ako, tingin na naman na ito.
Tayo na pa.
Ayos na to.
Ganun dapat. Siyempre, yun ang importante dito, nagkakaisa dapat tayo, di ba?
Sama mo kasi! Hindi mo sinasama eh.
Kaya nga, sama mo susunod, di nagyaya eh.
Tayo na, pagbibinta ka ng putik.
Papahilot din ako eh.
Ay, nanyan.
Sama mo kasi.
I-replay ko ito mamaya sa CCTV.